Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo ang taktika ni V P Sara na one wrong move lang ng mga politikos, checkmate na sila mga idol. Sa totoo lang mga idol, niyanig po ng taktika na yon ang mundo ng politika ngayon sa ating bansa.
Tama.
Damay-damay na po kasi lahat doon eh. Kaya walang ligtas po lahat doon mga idol. So magkakaalaman talaga kung sino ang mga adik na mga public office aspirants ngayon mga idol. So guys ha, yung mga hindi po kakasa sa hamon ni V P Sara, wag nating iboboto mga idol. Okay ba? Para di na maulit ang pagkakamali natin sa bangag nating presidente ngayon. Di ba? So ngayon naman mga idol, magsishare na naman po ang inyong lingkod ng mga words of wisdom dito po sa Mister Riyoh Reels Talk. Let's go!
The richest man in China said if you put the bananas and money in front of the monkeys, the monkeys will choose bananas because the monkeys don't know that money can buy a lot of bananas.
Yeah, sure. Unggoy yun eh. Monkey is one of the animals and animals don't use money para makakain sila, di ba? Pipitas lang ng pipitas ng mga saging yan, okay na yan. Buhay na sila, di ba?
In fact, if you offer work and business to people, they will choose to work.
Who said that? Siguro guys, dapat i-debunk na tong kabohang analogy na to eh. Saan nyo nakuha ang datos or pag-aaral na ang mga tao pag pinapili between business and work, they will choose work? Only stupid idiot people would choose work over business. Let's just put it this way mga idol. Pag kayo ba pinapili ng ginto at silver, yung silver ba ang pipiliin nyo? Di ba yung ginto? So meaning, you can only put this stupid analogy to monkeys, not in actual people.
Tama.
Yun na naman po ang pinupunto ko dito. <laughs> Kaya isang malaking B S yung sinabi ng richest man in China na pag pinapili daw tayo between business and work, we will choose work daw.
Because most people don't know that a business can make more money.
Really? Again, saan po nila nakuha ang conclusion na yan? Diba? Maybe for a few stupid people, yes. Pero sa mga tao na mautak, madiskarte o magaling na sa panahon na to, no, no, no. We will choose business over work.
Tama.
Siyempre, di na po tayo mangangamuhan, di ba? So mas okay talaga na piliin ang business over work. For example guys, itong analogy na to ah, merong isang genie. Papipiliin ka. Ikaw, aking boss. Ako ang iyong genie. Papipiliin kita. Negosyo? Ito na. Kapag pinili mo ang negosyo, may capital ka na. Marami ka dapat pera na pangsimula ng iyong negosyo.
Negosyo ba ang pipiliin mo? O itong trabaho? Ano ang pipiliin mo, bossing? Baka pag sinabi mong trabaho, puta batukan ka nung genie mo. Siyempre, ang pipiliin mo, business. Di ba? Ba't mo pipiliin ang jobs? Mangangamuhan ka pa. Sa business, ikaw ang amo. Di ba? Yun lang po yung punto ko dun sa analogy na yun mga idol ah. So kayo guys, anong pipiliin nyo? Kunwari, meron sa inyong genie na nag-offer ng two choices. Business o work? Kayo na ang bahalang pumili mga idol. Pero tingin ko, matalino ang mga taga-subaybay ni Mister Riyoh. Kaya I'm sure they will choose business over work. Okay ba mga idol? So i-comment nyo lang mga idol kung ano pong choice ninyo. Okay ba? Para malaman natin.
Than a salary. One of the reasons the poor are poor is because the poor are not trained to recognize the entrepreneurial opportunity.
No. Para sa akin, the poor are poor because what they earn are not enough to meet their daily needs. So they don't have time to study or train. They need to work, work, work just to survive. Okay? Nasasabi lang yan ng richest man in China kasi mayaman na siya. At real talk lang mga idol, pang rich mindset ang lesson sa reels na to. At ang tingin niya siguro sa mga workers ngayon ay monkeys. But how ironic na mas mukha pa siyang monkey kumpara sa atin. Di ba? Ito guys ha, yan si Jack Ma, yung richest man in China, nanggaling din po siya sa pagiging worker. Okay? Ilang beses na po siya nag-fail, di ba, sa paghanap niya ng trabaho. And then piniflex niya sa mga video niya na siya na may-ari ng Alibaba. O ano ngayon? Worker ka rin naman dati, pero ba't ang tingin mo na sa mga worker ngayon are bunch of monkeys? Huwag ganun. Kasi kung lahat ng mga tao sa mundo businessman na, wala na pong magtatrabaho. So may use ang mga mahihirap at ang mga taong mas pinipili magtrabaho kaysa magnegosyo. Di ba? Kasi kung wala na po ang mga mahihirap nating mga kababayan na walang sapat na capital para magnegosyo, they only choose to work, work, and work. Wala na pong magtatrabaho sa company ng katulad nung kay Jack Ma. So stop this stupidity and stop this stupid analogy. I really don't like it. Nung una ko narinig pa lang tong analogy niya sa, sa monkey and bananas.
They spend a lot of time in school, and what they learn in school is to work for a salary instead of working for themselves. Profit is better than wages because wages can support you, but profits can.
Tama naman eh. Kaya nga lang, hindi nga lang lahat ng mga tao kaya mag-afford mag-business o magtayo ng sarili nilang negosyo. Hindi lahat. Okay? Maraming mga tao sa mundo ang walang kakayahang mag-business. Pero yung sa may mga kakayahan, sigurado ako na magdinegosyo yung mga yan. Ako guys, bilang vlogger na pinapractice ang critical thinking sa mga bagay-bagay, eh, nabwisit ako nung nakita ko tong kasabihan na to sa Reels na to. Kaya dinibang ko talaga siya sa Mister Riyoh Reels Talk natin mga idol. Ngayon naman mga idol, pag-uusapan naman po natin kung bakit nga ba marami ang magsisibaliktarang mga ka-D D S natin habang papalapit na ng papalapit ang midterm election and election twenty twenty-eight. Well, simple lang naman po ang rason mga idol eh. Kasi po wala pong perang ino-offer sina V P Sara or ang Duterte camp para po i-defend sila. So meaning, wala pong troll farms ang Duterte camp mga idol. Ibig sabihin, organic po na mga netizens ang sumusuporta at nagde-defend sa kanila. At karamihan sa mga to ay mga O F Ws, mga employed, self-employed, mga freelancers, mga online workers na mga netizens, and mga concerned citizens, so they don't need to get paid to support V P Sara and former President Duterte. Pero guys, sa hukbo ng mga ulista, dahil sirang-sira ang imahe ng amo nila, putya, kailangan, kailangan po talaga nila ng mga trolls and vloggers na magpapabango sa pangalan nila. So they are offering money to people para maging nilang trolls and influencers. Pathetic, di ba? Katulad na lang guys ng sinend sa akin ng isa nating ka-D D S. Na-post daw po ito ng isa po nating ka-D D S na may pangalang Pebbles Talakera, mga idol. Ang tanong ko dun sa nag-send sa akin eh, sino po yan? Di ko po kilala yan. Di guys, seryoso. Wala po akong kilalang ganyang pangalan na ka-D D S vlogger natin. Pero ito po ang post niya, mga idol. Watch this.
Kung ano man ang maging desisyon ko simula ngayon, hindi na to para sa inyo o para kahit kanino. Para to sa sarili ko at para sa pamilya ko.
Ah, okay guys. Sino po siya? Di ko po talaga siya kilala, promise.
Kahit tae, kakainin ko, mabuhay ko lang sila.
Ay, wag naman po sanang umabot pa sa tae na ipapakain mo sa family mo, ah. Bad po yun. Malalason po kayo nun. Pero kung gusto mong kumain ng tae, eh, ikaw na lang ah. Huwag mo nang idamay ang family mo, uy.
Wala akong dapat tanawin na utang na loob kahit sino man sa inyo sa gobyerno noon at sa gobyerno ngayon.
Well, none of us have to, ate. Wala pong nagsabi sa atin na magtanaw tayo ng utang na loob sa kahit na kanino.
At higit sa lahat sa mga naka-follow sa akin.
Oo nga naman. Hindi nyo kasi guys binigyan ng pangmerienda to. Ayun, nagtampo tuloy.
Wala po kayong nagawa sa buhay ko.
Correct. Kaya go lang ate, ipagpatuloy mo yan. Okay?
Kung bumalik man ako kay B B M at Liza, hindi yun issue dahil dati ko, di naman silang mga kaibigan.
Ang sabihin mo, bumalik ka sa kanila kasi wala nag-o-offer ng trabaho sa Duterte Camp. Di ba? Well, sorry po, hindi po sila desperado katulad ng babalikan mo na kailangan pa ng mga troll farms para lang pabanguhin ang mga pangalan nila. Di ba? Real talk lang po tayo.
This will be the last time na magpo-post ako ng maayos.
Nako, eh di hindi na pala maayos ang mga susunod na post mo yan, ate.
Kahit I don't owe you an explanation.
Who said you have to explain? Sino ba to guys? Di, di ko talaga siya kilala, promise.
Mahal ko ang Pilipinas at mahal ko ang mga Filipinos.
Di namin sinabing mahalin mo ang Pilipinas at ang mga Pilipino, ate. Parang nanunumbat pa siya eh, no?
Wala kayong alam. Kung wala kayong maitutulong, shut up.
Alam mo ate, kanya-kanya po ang buhay, okay? Mag-apply ka ng four piece para may matanggap ka buwan-buwan. Hindi yung ginagawa mo yung ginagawa mo para matulungan ka sa mga pangangailangan mo. Okay? Four piece, ate, four piece. Okay yan.
You can bash me anytime you want. Pero sisiguraduhin ko sa inyo na puputok lang mga ugat nyo sa akin.
Ha? Again, sino po siya? Ano ka, bulalo? Parang putok-batok lang para puputok ang ugat namin?
Social media is my game. Si Pebbles ako.
Ha? Anong social media is her game? Ano to, gamer ba to ng social media? Pinagsasabi nito. Kayo guys, kilala nyo? Kasi ako di ko po talaga kilala. Promise.
And I thank
And I thank you! Grabe yung galit niya, di ba? Well, nabanggit ko naman na po sa inyo kung bakit siya babalik sa Bangag Camp, di ba? Kasi nga wala pong pera sa Duterte Camp. Hindi sila ganun eh. Saka the Duterte Camp don't need it. You know why? Kasi may mga vloggers na nagvo-volunteer para i-defend sina V P Sara and former President Duterte. Like me. Dahil kumikita ako sa YouTube, okay lang kahit di nila ako bayaran or anything. Kasi guys, meron naman kaming monetization eh. Kaya nga guys, ang matitira lang ng mga defenders ng Duterte Camp ay ang mga vloggers na malalakas kumita sa YouTube or F B or monetization. Yung mga mahihina at di naman na-monetize katulad ng Pebbles Talakera, eh talagang nilipat yan kina Bangag. Kasi doon guys, may pera doon. Pero kahit na magsilipatan ng mga influencers na katulad nung lumipat sa kabila dahil wala siyang kinikita dito sa Duterte Camp, walang epekto sa amin niyang mga solid Duterte defenders.
Dahil nasa likod naman namin ang mga makabayang Filipinos that will never ever surrenders. Nag-rhyme lang po ako. Okay? So ngayon naman mga idol, itatakel na po natin ang larawang ito ni Bangag at ni COMELEC Chairman George Erwin Mojica Garcia. Putya, buong pangalan talaga, no? Na mukhang luto na ang election twenty twenty-five sa kanilang pagkikita. Ano sa palagay niyo mga idol? Luto na kaya? Eto guys ha, mukhang ako pa lang ang makakapagsabi nito. Na tingin ko, may kontrol ang gobyerno sa resulta ng paparating na election twenty twenty-five at election twenty twenty-eight. Dahil sa larawang to, putya, nasaan ang moral decency ng presidente na makikipagkita ka sa chairman pa ng COMELEC sa isang party-party? Di ba? Putya, syempre hindi maiiwasan ng mga tao na mapataas ang kilay. Di ba? Putya, COMELEC chairman yan, Mister President. So hindi po namin maiwasan na isipin na baka kinukutsaba mo na ang COMELEC chairman na yan para in favor sa mga kakampi nyo ang maging resulta ng eleksyon gamit ang Miru system. Di ba? Dapat hindi nyo kinakausap yan whatsoever kasi nga di ba ang COMELEC daw ay independent body? Di ba? Check P R R D or even other president kung nakikipagkita or nakikipag-socialize ang iba pang mga presidente sa chairman ng COMELEC. Well, let's forget the other president. Kay P R R D na lang mga idol. Nakita nyo ba si P R R D na nakipag-socialize sa chairman ng COMELEC? Di ba hindi? Never! Kasi nga, iisipin ng mga tao na baka kinukutsaba na ng presidente si COMELEC chairman to manipulate the election. Di ba? Wala talagang utak tong presidente na to eh, no? Bulgara ng po siya. So yan po ang dahilan kaya ako nasabi na mukhang luto na ang election twenty twenty-five and election twenty twenty-eight mga idol. Well, as a Filipino, I suggest na ang COMELEC na siyang nangangasiwa ng eleksyon ay dapat hindi hawak ng gobyerno. So paano ko nasabi guys na hawak ng gobyerno ang COMELEC? Watch this mga idol.
Sa presentation ni Commission on Elections Chairman George Garcia sa House Appropriations Committee, nagpahayag siya ng pag-aalala para sa hinihinging budget para sa twenty twenty-five, taon kung kailan meron pa namang national at local elections.
O di ba? Nag-aalala si COMELEC Chairman Garcia dahil tinapyasan ang proposed budget nila for twenty twenty-five.
Sabi niya, binawasan daw ng Department of Budget and Management ng fourteen billion pesos ang hiningi nilang pondo.
Mm-hmm. Alam nyo guys, ang D B M, hindi yan kikilos nang walang kumpas ni Bangag mga idol. Kasi yung ultimong sekretary niyan, puppet ni Bangag yan eh. Si Pangandaman eh. Kaya sigurado ako na si Bangag ang nag-utos na tapyasan ng ganyan kalaki ang budget ng COMELEC.
Magsasuffer po ng konti sapagkat yung nawala po na fourteen billion sa amin. Although naunawaan po namin ang liit na physical space na meron ngayon ng pamahalaan,
Kabilang sa tinanggal ng D B M ang eleven billion pesos mula sa budget para sa Barangay Sangguniang Kabataan election
Ah, okay, okay. So plano malamang ni Bangag na ipakancel din ang barangay and S K election. Halata eh. Inalis niya ang budget para dun eh. 'Di ba?
at three billion pesos para sa national at local elections. Dahil dito, apektado ang training para sa mga guro na magsisilbi sa eleksyon. Wala na ring dagdag sa honorarium ng mga guro sa B S K E twenty twenty-five.
Ang daming inalis, no? Ano yan? Para magmukhang walang concern ang Bangag admin sa COMELEC? Ang daming inalis, no? Grabe. Ano yan, Mister President? Para magmukhang wala kayong concern sa COMELEC? Ganun ba yon? Hmm.
Kulang na rin daw ang naiwang one hundred eleven million para sa overseas internet voting dahil ang kontrata na nila ngayon para sa system ay one hundred million na, hindi pa kasama ang gastos sa logistics at reverse logistics.
So tingin ko, yun ang motibo ni Bangag dito. Para magmukhang wala siyang concern sa COMELEC na to. Parang sinabotahe pa nila ang budget ng COMELEC, you know?
matutuwa po kami kung mababalik po sana, subalit uh, ayaw na po namin ibigay pa yung pressure sa kagalang-galang na Committee on Appropriation tungkol sa bagay na yan. At naniniwala naman po kami na kung ano man po yung binawas ng Executive Department ay may kadahilanan.
Sabi ni Garcia, kulang din daw ang nakuha nilang budget para ngayong taon.
Mm-hmm.
Kaya sa halip na one hundred twenty thousand na magiging presinto sa eleksyon twenty twenty-five, magiging one hundred four thousand na lamang ito.
So guys, sino sa inyo ang nakakagets kung bakit ko pinapakita sa inyo ang budget hearing ng COMELEC? Ano guys? Ulitin ko yung question ko ah. Sino ang nakakagets sa inyo kung bakit ko pinapakita ang budget hearing ng COMELEC?
May extra naman daw na anim na libong makina na standby sakaling magkaaberya. Hinihingan namin ng reaksyon ng D B M sa mga sinabi ni Garcia.
So guys, ano sa palagay nyo ang point ko? Ba't ko pinapakita sa inyo tong budget hearing ng COMELEC? Tingin nyo. Alam nyo guys, sobrang tagal nang nakabalandra nito sa mga pagmumukha nating lahat, even before we were born, mga idol. And yet, nobody questioned the government kung may control ba sila sa COMELEC at sa resulta ng kada eleksyon. Dahil the fact na pinopondohan ng gobyerno ang COMELEC, ibig sabihin nito posibleng magkaroon ng kontrol ang gobyerno sa magiging resulta ng kada eleksyon. Kaya ko nga nasabi na sa pagkikita ni Bangag at ni COMELEC Chairman Garcia sa picture na to, hindi kaya naluto na nila ang resulta ng paparating na election twenty twenty-five or even twenty twenty-eight?
Siyempre lahat po tayo, hindi po natin maiwasan na mag-isip eh. 'Di ba? Kasi imagine, lahat guys ng mga eleksyon sa mundo, hawak ng mga kanya-kanya nilang gobyerno. Hindi sila totally independent body. Kasi nga binabudgetan kayo eh, ng gobyerno eh. Kailan pa kayo naging independent body kung binabudgetan kayo ng gobyerno? Walang ganun.
Tama.
Hindi nyo pwedeng matawag ang mga sarili nyong independent body kayo kung nakadepend kayo sa budget ng gobyerno. Di ba? So ang pinakasolusyon dito mga idol para maging non-bias and literal na maging independent body ang COMELEC is yung tipo na hindi dapat sila pupondohan ng gobyerno. Bagkus ang taong bayan ang pupondo sa COMELEC noon mga idol. So meaning parang dapat magkaroon ng parang council or parang agency na independent talaga. Na ang mga tao ang pupondo sa kanya. Like elections, di ba? Yung mga ngasiwa ng election dapat independent yan. Non-partisan dapat yan. Independent dapat yan. Kasi kung hindi, malaki ang posibilidad na magkadayaan. Lalo pag gobyerno ang may hawak sa COMELEC na yan. Ano sa palagay niyo mga idol?
Tama.
May point ba yung mga sinasabi ko? So kayo na ang bahalang humusga mga idol. And please comment and share and paki-follow na lang din po ang page ko po na Mister Riyoh two point zero at mag-subscribe po dito sa Mister Riyoh Official. Okay ba mga idol? So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next videos. Maraming salamat mga kabayans.